Kung mapapansin niyo ano yung sa mga racing, sa MotoGP, pag nagpepreno sila, di ba halos tumataas nga yung sa likod ng motor nila kasi ginagamit nila harap lang. Ganun sila mag-brake, di ba? Tuma- kung mapapansin niyo kung nanonood kayo ng mga MotoGP tulad nila ano, Marc Marquez, yan. What's up mga kasolo, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, uh, for today's video mga kasolo, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng yan, brake pad dun sa harap ng ating motor. Yan, syempre, yung mga gustong matuto dyan, ano, syempre, para sa inyo ito. At syempre sa mga magagaling na hindi ito para sa inyo. Pero pag nanonood kayo, please pa-subscribe na rin po ang ating uh, YouTube channel, yan, at pa-like and comment na rin po. So, ayan po, papakita ko lang kung paano tayo magpalit ng ating uh, brake pad kasi alam ko manipis na yan eh. At ito po, pag alam mong wala na yung guhit-guhit na yan, kailangan mo na magpalit ng brake pad. Yan, pag wala na yan. At feeling ko ito, wala na talaga yan, pudpud na. Kaya kailangan na natin palitan yan. At ito, susungkitin ko lang. Susungkitin ko dito para i-adjust tong ano niya, brake pad. Ano, para pag eh, para i-adjust yung piston niya, para mas madaling ipasok na yung bagong brake pad pag linagay natin. Kasi kailangan natin i-adjust to eh, yung piston. Pag hindi mo in-adjust kasi to, mahirapan kang ipasok yung bag. Tsaka natin baklasin. Tingnan nyo to, oh. Hindi siya alin. Ano, ano, pa-comment naman po dito sa ating video kung anong tawag nyo nito. Kasi hindi ko alam eh. Hindi naman siya alin, pero parang alin lang siya. Yan o, oh, ganyan siya. Kaya lagi ko itong bit-bit eh. At syempre, baklasin natin muna to pala. Para mas madaling baklasin habang nandyan pa nakakabit. Ano to, size ten. Ayan. So sa mga tools, ano, napaka-importante din po itong mga ano, T-wrench na to. Yan, itong mga T-wrench, yung size E, ten, twelve, fourteen. Yan. Lalo na sa mga malalalim. Yan, napaka-importante nito. Bili na rin kayo ng mga ganyang tools. Siguro ito pwede rin palitan ng ano eh, yung alin din para yung bit-bit mong tools eh mas kunti na lang pag bit-bit mo lahat. At ito eh masyado na marami, lalo na pag naglo-long rides. So ayan na nga, pud na siya at adjust muna natin to. Yan, ganyan, ginaganyan ko lang para dumikit yung piston. Yun, yan, dikit na. Dapat nakalubog na siya na gano'n. Yan, para mas mabilis ipasok itong brake pad natin. Tanggalin lang natin to para matanggal natin yung brake pad. So, pudpud na siya. Ano? Yan.
Yan, wala na ngayong guhit-guhit. Siyempre, pag marumi yan, itong mga ano nyo, linisan nyo, bili kayo ng ano, ng brake cleaner para mas masigurado. Yan, oh. Ito, lininisan ko na kasi ito para kaya makikita nyo malinis na siya. Yan, oh. So, pag marumi ito, sigurado siyempre, pag matagal nyo nang hindi nalilinis yan, marumi yan. Kaya pag may budget kayo konti, bili na kayo ng brake cleaner. Hindi kaya brasin nyo yung sa gas, tapos hugasan nyo ng tubig na may sabon. Ganun lang. Basta linisan nyo. Diskarte nyo na yan kung paano nyo linisan. <laughs> Yan, so ilalagay na natin itong ano, bago natin brake pads. Yan o, di ba? Kung makikita nyo yan, kung guhit-guhit na yan, kailangan nyo na magpalit o di kaya kahit pag malapit na maupod yan, yan. No? Makapal naman yan, pag hindi na makita itong guhit na yan, palitan nyo na yan. Ako kasi nakaligtaan ko lang. Kung makikita nyo, yan o, yan o. Talagang napudpud na yung guhit niya. So, napakadelikado din po yun. At yan, uh, so habang kinakabit natin to, yan o, pagkakabit mo nung isa, ilagay mo na to. Para may nakahawak na dun sa butas niya. Tapos itong isa din. Yan. Pagka ganun mo yan, tulak mo na yan. Yun. Yan. Tapos, syempre, tid mo na yan. Pasok mo na yan. Yan, mamaya na tayo maghihigpit pag nakabit na natin. So, ayan ano, di ba? Kung makikita nyo, yung space niya doon. Yun yung sinasabi ko, pag hindi mo kasi tinulak yung piston niya pag uh, loob, walang ganyang space niyo, mahirapan kayong ipasok doon sa display. So, kailangan nyong itulak muna. So, ilalagay na natin. Yun, so habang kinakabit natin to, gusto ko lang sabihin ano, yung mga, may mga kakilala ako na ang ginagamit nila na main brake or di kaya yung pinaka, pinakaunahing brake ay yung sa likod. Mali po yun. Kung mapapansin nyo po, ano, ang brake sa harap sa uh, ibang motor ay naka-disc brake na. May disc brake na ganyan. Yung sa likod naman ay drum. Ano po, ano, drum brake kung mapapansin nyo. Ang disc brake kasi mas malakas compare sa drum brake, kaya linalagay sa harap yan. Pag naka-disc brake naman sa likod, kung mapapansin nyo, mas maliit siya at isang piston lang. At sa harap po, laging two piston yan para mas malakas. At sa big bike din, kung mapapansin nyo sa big bike, naka double disc brake na siya, di ba? So, ibig sabihin nun ang lakas. Ibig lang sabihin nun, pinaka main brake mo ay sa harap. Tapos, kung halimbawa, pipreno ka ano, sa harap muna bago sa likod. Parang ganun. Basta pinaka main brake mo sa harap, lagi mong gamitin sa harap at wag sa likod bago harap. Mali po yun. Kasi marami na akong kilala na ganun eh. Ganun sila mag-brake. Ano, mas ginagamit nila sa likod, kaya sa likod, mas nauna na pupudpod compare sa harap. Baligtad po yun. Minsan nakakatatlo na ako, apat dito, isa likod. Isa pa lang, parang ganun. Kung mapapansin niyo ano yung sa mga racing, sa MotoGP, pag nagpepleno sila, di ba halos tumataas nga yung sa likod ng motor nila kasi ginagamit nila harap lang. Ganun sila mag-brake, di ba? Tuma- kung mapapansin niyo kung nanonood kayo ng mga MotoGP tulad nila ano, Marc Marquez, yan. Mapapansin nyo, pag nagpreno sila, halos ano eh, tumataas talaga yung likod ng kanilang motor. Ganun po. At yung mga big bike is naka double disc plate na na ganito, di ba? So, yun po ang ibig sabihin nun. Yung inaano nyo po sa likod na yun po yung pinaka main brake nyo, mali po yun. So, minsan na tayo nakapag-seminar, kaya yun, kapulot din tayo ng idea. At yun, na uh, tested ko naman na talaga siya, na doon talaga ako kahit wala akong preno sa likod, okay lang sa akin eh. Makakabiyahe ako ng malayo na walang kaba. Basta yung harap ko eh talagang ano, maayos siya. So ayan, naikabit na natin. So yan, okay na. Ganun lang po kasimple magpalit ng brake pad sa harap. Ano, ganun lang po kasimple magpalit para naman may idea kayo, yung mga baguhan lang na gustong matuto kung paano magpalit para tipid labor na rin. Ikaw na yung bumili ng, ng brake pads mo, tapos ikaw na rin magpalit, madali lang para matuto ka pa. At pag bumabiyahe ka na mag-isa, at least may idea ka pag nasiraan ka. So ganun lang mga kasolo, ano. So ayan mga kasolo, simple lang ang ating video. Pinakita lang natin kung paano tayo nagpapalit ng brake pads, ano, napakadali lang. Yun, maraming salamat mga kasolo. Pag hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, nakapag-follow sa aking Facebook, please pa-follow na po ang aking Facebook, subscribe ang aking YouTube, at like and share na rin po, and comment na rin po, ano, para naman na makita ng iba. Yun, so maraming salamat, magandang araw, at hanggang dito na lang ang ating video mga kasolo. God bless. Ciao. Peace out.